Good morning everyone and welcome back to my channel, Corbita's Vlog. For today's video guys, no, uh, meron naman akong i-share sa inyo regarding dyan sa uh, N T V na balitaan ko kaina guys ba, napanood ko sa balita nila guys na nakabreak na daw kasi ang session, so maihanda na daw ang ilang ipa-file na impeachment kay V P Sara. Hindi ba nila naintindihan yan guys? Mismo ang bayan muna nga, hindi na hindi sila makikialam sa maong impeachment na yan. Gawa nung ang taong bayan ang mag-decide kung talagang ma-impeach ba si V P Sara. Pero guys, hindi niya ba yan nakikita? Si V P Sara guys ay totoo at matapang na paninanindigan sa ating bayan. Kaya hindi siya nasindak at hindi siya natakot sa mga pananakot niya na i-impeach siya, dahil kung sa ebidensya lang guys ay kompleto po si V P Sara ng ebidensya dahil siya po ay isang lawyer. So hindi po natatakot si V P Sara sa maong sinasabi na nakabreak na ang Congress dahil nga para ma-ready na ang ilang ipapile na impeachment kay V P Sara. Nag-antay si V P Sara at nag-antay din kaming mga supporters ni V P Sara guys. Hindi po natin pabayaan ang ating V P Sara guys dahil dito lang po, sa kanya lang po natin nakikita ang totoong pagbabago ng ating Pilipinas guys. Pag sila ng mga Duterte ang makaupo. Antayin natin guys na si V P Sara ang magiging presidente at ang tatlong Duterte ay nandun sa Senado guys. Makikita na natin yung sinasabi ni President, ni President Marcos na bagong Pilipinas guys. Walang nagbagong Pilipinas dahil ang bigas nga hindi nagbago. Doon sa kanyang sinasabi na twenty pesos ang bigas guys. Six years ako nanungkulan, nagtrabaho ng Administrative Assistant three sa Malacanang guys. So sa wala akong nakitang pagbabago sa kanyang administrasyon. Dahil doon kay Duterte noon dati guys, six years ako nanungkulan doon kay Duterte sa records. Dito doon ko nakikita ang talagang pagbabago ng ating Republika ng Pilipinas. So guys, dapat ipagpatuloy, ay pagpatuloy natin ang pag-support sa mga Duterte. Abangan natin ang ating Vice Presidente na magiging isang presidente at ang tatlong Duterte naman ay mapunta sa Senado. Kaya dyan natin guys makikita ang pagbabago ng ating bansa. So guys, balikan natin doon sa impeachment, no? Sinasabi na natin yan noon pa, si V P Sara ay hindi natatakot sa inyong impeachment. At nandito kaming thirty-two million na mga supporters ni V P Sara guys. Kaya huwag na, huwag tayo magpasindak sa mga sinasabi nila, sinasabi ng mga kongreso na yan para lang uh, Matatakot ang mga supporters ni V P Sara na hindi na suportahan si V P Sara. Hindi, forever po kami. Forever po kaming Duterte's administration. At yan lang po ang bagong update natin guys, no? Please like, share, and follow na din guys sa aking YouTube channel para updated kayo sa aking ginagawang video. Maraming salamat.